Eksklusibong nakausap ng GMA Integrated News ang ilang Pilipinong nakaligtas sa sunog sa Kuwait. Kabilang ang isang akma ng tatalon sa tulong ng pinagdugtong-dugtong na tela. Naikwento naman ng partner ng isang nasawi ang huli nilang video call sa gitna ng sunog. Nakatutok si JP Soriano.
Nang masunog ang gusaling ito sa Kuwait madaling araw nitong June 12, may mga pumuesto sa mga bintana o balkonahe sa pag-asang masaklolohan. Kabilang sa mga lalaking nasa bintana, ang OFW na si Mario na nasa ika-6 na palapag. Eksklusibo ko siyang nakausap at ibang nakaligtas. Anya may kasama siyang roommate na Pilipino nang bumulaga ang nakasusulasok na usok.
Pagbukas niya ng main door namin, ng kwarto, tinawag ko, "Mario, amoy sunog." Sa sixth floor. Pero namatay no ang hallway, ang ilaw, madilim na.
Saglit siyang nagpaalam sa kababayan na kukunin muna ang kanyang mga papeles sa kwarto at ng pambalot sa muka.
Pagbukas ko ulit ng main door, wala na yung kasama ko, naiwan na ako. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Makapal ng usok, itim. Ang lakas na ang init. Di na, kabadong-kabado na ako. Hindi ko alam kung saan pupunta ako. Nag-attempt ako hanggang pababa, hanggang fourth floor, hindi ko kinaya.
Napunta si Mario sa silid na may mga kumot at tela na kanyang pinagdugtong-dugtong ng buhol.
Inilito sa bayawang mayroong tali na malaki, tinali ko sa bayawang, binuksan ko yung bintana at tatalon ako.
Akmang tatalon na si Mario nang makita ng kasamahang si Ralph na may alam na mas ligtas na lugar.
Si Mario nakita ko, may tali na. Sabi ko, safe sa ibabaw. Eh, nasa isang floor na lang, rooftop na. Sabi ko, itry mo pumunta sa rooftop.
2 oras ding nanatili si Mario sa rooftop kasama ng ibang lumikas. Kasama sila ni Ralph sa 6 na Pinoy survivor na maayos na ang lagay.
At may mga bangkay na nandun. Yun may mga tumalon. Sabi ko sa kanya, huwag na huwag kang tatalon, kumalma ka.
2 naman ang nasa ICU, kabilang ang isang nakita ni Ralph na may malay ng ilabas ng gusali at patuloy na minomonitor ng Department of Migrant Workers. 3 Pilipino naman ang nasawi, kabilang si Edwin na naka-video call ng partner niya habang may sunog.
Mami, mami, nasusunog yung building namin. Tapos kumukuha na sila ng mga gamit. Lumabas sila ng flat nila, yung kwarto mismo nila. Tapos doon na po, nagsimula na po ng sigawan. Tapos naririnig ko po yung sigawan, yung hindi na, "Mami, hindi na ako makahinga." Tapos yung sigaw ni Jeffrey na halos yung nagmamakaawa na tulungan sila.
Nawala ng video, pero nadinig pa rin ni Ronaldin ang pag-uusap ni na Edwin at ng Pinoy ding si Jeffrey.
Ang nakalock is yung fire exit. Hindi kasi daw agad-agad mabubuksan yun hanggat hindi pinupukpok ng martilyo.
Kasi ano, naka-steel door daw po yun eh. Sumisigaw na sila nang nahihirapan sila huminga. Tapos nawalan na ng ano, nawala na sila na, wala sila sa linya na. Parang naririnig ko na lang yung hikahos.
Kasama sa mga inuulila ni Edwin, ang first baby nila na ipinagbubuntis ni Ronalyn.
Masakit kasi yung may pangarap kami. Tapos biglang ganito. Yung masaya pa siya na gusto niya makita yung baby niya. Pero wala. Yung gabi na bago siya matulog, sabi niya pa sa akin, mahal na mahal kita, Mami. I love you. Ingatan mo si baby, ha?
Sa Umingan, Pangasinan naman ay nagluluksa rin ang mga naulila ni Jesus Lopez, isa sa tatlong Pilipinong nasawi sa sunog.
Sobrang bait nilang tatlo. Wala kaming masabi sa pag-uugali nila, wala kaming masabi. Nag-share sila ng pagkain, kung pagod kami, nakikiramay po kami sa inyo po. Sa lahat.
Araw-araw ko po kasama yun. Pagkain. Araw-araw ko kasama. Jeffrey.
Bukod sa pagtiyak sa tulong at benepisyo at pag-uwi ng labi ng mga nasawing Pinoy, tuloy ang monitoring ng Migrant Workers Department sa investigasyon sa sunog.
If there are any legal liabilities mentioned in that report, in that investigative report, then we asked our lawyer to already immediately study the possibility of taking action.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.